Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. So mga ka-idol, mga ka-lods. So ito na naman si Boy Gala Juan at your service. So napadpad ako dito sa may C6 kasi balita ako, mura daw ang mga isda dito. So kaya napasyal ako dito at gusto ko tingnan. So samahan niyo ako, mga ka-idol. So papuntang C6 at marami daw isda dito kung talagang totoo nga. Kasi galing isdang tabang sa Laguna Lake. Tara, let's go. So narito na nga tayo sa may C6, mga ka-idol. So dito daw ang daming tinuturo nila na dito daw ang tambakan ng mga isda. Dagsaan ng mga isda. Ay, oo nga, nakita ko nga, ang daming isda, mga ka-idol. So murang-mura nga. Saka may nakita pa ako na tuyo. Ayan, mga ka-idol, oh. Yan. Ang daming tuyo. So pagkatapos nila at hindi masyado mabenta, so ang ginagawa nila, ginawa nilang daing. Ayan. So 100 lang ang kilo o di kaya 150 ang kilo, pero depende kung tatawad ka. Ayan. Ang dami, ka-idol, oh. Mga kaluds, oh. Dito lang yan sa may C6. Yan. So bukod dyan, so daing pa lang ang naano natin, mga ka-idol. Yan, oh. Daing, mga ka-idol, oh. Lalaki. Oh, kakahalaga ng 150 o di kaya 100, pwede pang tawag. So ano pa hinihintay ko? Sino malapit dito? Puntahan nyo na. Binabargain ng mga tuyo dito, mga ka-idol, oh. Mga tilapia yan, mga ka-idol. Pupunta naman tayo sa mga isda, okay? Tara, let's go. Yan, ang daming ang isda. Ayan, mga ka-idol, oh. Oh. So 60 lang ang kilo, mga ka-idol. Oo nga, sariwa pa to, eh. Miss, galing pa to kanina umaga. Busy si ma'am. Mga ka-idol. So bili tayo ng 2 kilo. Ayan. Lalaki, oh. Sariwa pa.
Tapos may libreng ano ba? May libreng, ang tawag nito, kinakiliskisan. Ayan, oh. Ay, magkano kilo? 50? Oh, 50 na kanina, 60. So, ayan. Miss, kanina umaga ba to? Anong oras? Oh, mga 9 daw, mga ka-idol. Tsaka yun pa kay nanay, oh. Yun, ang dami nga, oh. Oh. Lapit na kayo, mga ka-idol. Kung sino may malapit dito, try nyo. At least nakakamura din kahit papano. Sa abot kaya ng bulsa, ito ay tinatawag na pangmasa, mga ka-idol, mga kaluds. So, mga kagala. Okay? Bili tayo. Saka tingnan natin yung sabi nila, ka-idol. Pag sariwa daw yung ano. Sariwa nga. Tsaka pwede mo rin kausapin yung isda. Kanina pa umaga. Oo daw, gumagalaw pa. O, shout out ka. Oh. Oy, shout out ka sa kapitbahay mo. Na hindi kumikibo, nagte-text ka, hindi nagre-reply. <laughs> So yun lang, mga ka-idol, at magbili tayo ng 2 kilo. Okay? Sama tayo naroon at God bless po sa atin lahat. Sige nga, be, 2 kilo. Bili ako 2 kilo. Pili tayo. Ano? Yung pamprito lang. Tama na to kalaki pamprito, ano? Pamprito lang naman, mga ka-idol. So pag prito, huwag gaano masyado malaki, tamtama lang. Ito, ganare, ano? So sa halagang 100, mga ka-idol, makakatipid na kayo. Pero pinupuntahan ng mga tao dito. O, yan, be. Okay na.
88.
88. So gawin natin 100 para makatulong tayo kay madam. Ayan. Ayan, 100. O, pa, kaliskisan na.
Yun na mga ka-idol, yan na po yung nabili ko sa C6. Ayan na. O, di ba? Ayun, oh. Di ba mga ka-idol? Yun na, niluto ko na, prito. So ito na mga ka-idol, ang finished product na nabili ko dito sa may C6. Yan, oh. Yan. So mura na, sariwa pa, malutong pa. So yun lang mga ka-idol. <laughs> Maraming salamat sa ating lahat. So ito po si Boy Gala Juan. So please like and share na lang sa mga bagong update na video, okay? Thank you and God bless po. Ingat po tayo na raw dahil maulan po, okay? Thank you. Please like and share na lang sa mga bagong update na video mga ka-idol, mga kagala, okay? Thank you. Thanks for watching. Bye.
Bye.
So yun lang mga ka-idol. Thank you at maraming salamat. God bless.